Hi, good morning everyone. So, in today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano natin maiwasan ang pag-crack ng leche flan. Ayan. Isa sa mga dahilan ng pag-crack ng leche flan is yung pag-unmold natin na mainit pa yung ating leche flan. Ayan. So, kailangan pagkaahon natin sa pagkakaluto ay palamigin lang muna natin ito guys. Kumbaga, huwag tayong excited na mag-unmold. So, pangalawa, yung undercook. Kung ma-undercook natin ang leche flan ay malambot din yun. Kahit palamigin mo, malambot pa rin. So, ngayon, habang pinapalamig ko itong mga caramel sugar, nag-init na ako ng tubig at ready na rin yung aking mixture ng leche flan. Ito yun siya guys. Ito na guys yung leche flan na niluto ko. Bali, nag-toothpick test ako dito. Ayan, may butas. So, pag shinake mo siya guys, ay matigas na talaga. Okay na. So, isang oras. Take note guys, na sa pagluto ng leche flan is talagang kailangan niya ng consistent na init. Like, dapat yung side ng ating kalan ay, I mean yung burner, dapat pareho ang apoy noon. May, yung isang ano ko kaya guys, yung burner, hindi pantay ang init noon kasi yung kabila mas malakas ang apoy. Kahit anong adjustment ko doon, hindi ko ma-adjust. So, anong nangyayari minsan, parang malambot, parang hilaw pa. Pero ang totoo guys is tama naman na sa oras ng pagkaluto. Ito, ayan di ba guys, yung kabila niyan, yun yung may problema. Kasi yung left side, mahina ang apoy. So, kahapon, gumawa ako ng leche flan. So, akala ko okay siya, hindi siya magka-crack, no? Pero may crack pa rin, kahit na napalamig ko na. Ayan, ito yung mga nagawa ko ngayon. So, dito to sa right side ng aking kalan. Ewan ko ba, minsan yung temperature, guys, nakaka-apekto talaga sa mga niluluto ko. <laughs> May time na hindi perfect. Alam nyo yon, yung inaasahan nyo na okay na, hindi pala. So ito, palamigin ko muna. Pwede naman tong ilagay dun sa tray. Diyan ilalagay ko sa tray na may tubig para naman lumamig agad siya. Ayan. Sobrang mainit pa. Yun nga, sabi ko nga sa video is, huwag tayong atat na isalin agad dahil talagang magka-crack yan. Dahil hindi pa firm ang ating leche flan. Ayan lang po guys. Ilagay natin dun sa tray na may tubig. Ito na yung tray na may tubig guys. Isalin na natin ito. Ilagay ko na to dito para matulungang mag-cool down ang ating leche flan. Ay, sobrang init. Init pa to. <laughs> Wait lang. Ayan, hindi talaga kaya ng ating kaliwa. Mas malakas talaga yung ating kanan na kamay. Ayan. So, <laughs> yung left side natin talaga is parang assist-assist lang yan. Ayan. Mas malakas ang kanan. So, dapat alagaan natin yung ating kanang kamay, braso. Ayan na guys, ha. Palamigin ko muna to. Ayan. Yung malamig na talaga. Yung iba na nagluluto, kasi syempre nanonood din ako. Ang ginagawa nila is, chini-chill nila to na nasa llanera. Pero ako, ayoko. Gusto ko, i-chill ko siya na nakalagay na doon sa container. Ayan. Tingnan nyo guys, tingnan nyo ang itsura. So, firm na ang ating leche flan. Pure egg yolk po ang ginagamit ko dito guys. Ayan. Kung gusto nyo malaman, ito na, sabihin ko na ha. Ang recipe natin is 10 egg yolks, Tapos, isang condense, and then kalahati ng lata ng 360 ml na evap. Ayan. So, kung gusto nyo gawin is madami, gaya nito, 6. So, gagamit kayo ng isang evaporada, yung whole 360 ml, and then dalawang condensed, tapos 20 na egg yolks. Ayan. Yung egg yolks natin minsan, guys, yung large na nabibili ko is kasi laki lang ng medium. So, minsan, gumagamit ako ng medium, pero yung quantity, the same pa rin talaga doon. Ayan. So, antay-antay lang, antayin natin na lumamig to, guys. Mamaya pa to. Guys, pagkatapos ng 10 minutes, ang ginawa ko ay in-scrape ko na siya ng knife. Tingnan nyo, guys. So, para mabilis na rin lumamig yung gilid. Ayan. Pero ito, mainit pa talaga. Medyo ano pa siya, guys. Hindi pa pwedeng ilipat. Ayan. So, yan. Ready na yan na isali natin sa ating mga llanera later. Kasi ano na siya, guys. O, naangat na. Ayan. Umaangat na siya. Tingnan nyo yung... Tapos, yung ating mga caramel naman na naiiwan dito sa llanera, ay pwede pa natin yung gamitin na ilalagay natin doon lahat, ibubuhos natin. Pagka malamig na siya, guys, kasi natutunaw yung ating caramel. So, sayang naman ang sugar natin. Idagdag natin doon sa sauce. Sa part na to, guys, ay pinalitan ko yung tubig ng aking tray para naman mas malamig na siya ulit. Kanina kasi yung init ng leche flan ay napunta lahat sa tubig. So, ang ginawa ko, nagsalin ulit ako dito para mas mabilis. Kaya ko ito minamadali, guys, dahil i-deliver ko na to. Ayan. Mamayang 11, 11:30, ay delivery na ang ating leche flan. So, hindi ko na siya i-chill. Kailangan lang completely cool down na siya. Ayan. Kaya, ganyan ang technique natin para mas mapabilis ang paglamig. Ito na po yung aking mga pinalamig na leche flan. Ayan. Pakita ko sa inyo, guys. Ayan. So, pag malamig na at yung init talaga ng ating apoy ay tamang-tama lang, low heat at 1 hour. Ayan. Wala ka pong makikitang crack talaga dyan. Kahapon, nagkaroon na naman ako ng reject. Ayan. Pag may crack kasi, guys, hindi maganda. Hindi magandang tingnan. So, ayan. Ayan. Sana po ay nakakuha kayo ng ideya kung paano ang tamang paggawa ng leche flan, yung hindi talaga siya papalpak. Ayan. Thanks for watching!